Ang lakas ng ulan kagabi, oh, kaya itong bukid namin ngayon. Yan, puro tubig. Nanguhuli pa siya ng palaka ay. Nahuli mo? Patingin nga. <laughs>
Lutuin nyo na ngayon yan. Ulamin natin.
Sa'yo. Wala, wala pag
Ito na yung palakang nahuli ng aking kamagsasaka, oh. Ayan, nalinis na niya. Ayan, tingnan naman ninyo, oh. O, diba? Ang laki-laki nitong isa. Sabi ko, bukas na namin ulamin to, pero yung aking mga anak is gusto na daw nilang ulamin ngayon. Ayan. Kaya yung aking kamagsasaka doon is gabi na, kumuha pa ng talbos ng ampalaya kasi sabi nila, masarap daw itong lagyan ng ampalaya. Ayan. Babanlian ko lang yan ng mainit na tubig. Yan, ito na ngayon yung palaka. Nabanlian ko na siya ng mainit na tubig para matanggal yung kanyang lansa. Ayan. Medyo malansa kasi ito eh. Kaya ayan, babad ko lang muna siya dyan sa mainit na tubig. Para mamaya, sandali na lang yung kulo niyan, okay na. Ayan, nakakuha na yung aking kamagsasaka ng dahon ng ampalaya. May nakuha pa siyang bunga. And then dyan sa tabi, meron pang dahon ng sili. And eto na nga yung palaka. Ayan, nabanlian ko na siya ng mainit na tubig. And then dito, ayan, may sili pa. Ayan, igigisa ko na nga lang ngayon yan.
Dito, naggisa lang ako dito ng bawang at saka luya. Ayan, kasi wala kaming sibuyas, naubusan kami. Kaya wala siyang sibuyas. Ayan, gisa lang natin. Yan, okay na yan. Then, ilagay na natin ngayon ang ating mga palaka. O, diba? Sabi ko kasi bukas na, pero ayaw nila kasi papasok daw sila. And hindi daw nila matitikman yung palaka pag hindi ko ngayon niluto. Kasi si bunso ko, pag pumasok yun ng umaga, gabi na yun uuwi. Yan, hayaan lang natin siya dyan para maprito siya ng konti. Eto, nailagay ko na yung bunga ng ampalaya. Natimplahan ko na rin yan ng patis at saka seasoning. Then, lagay na natin yung tubig. Maglalagay lang ako dito ng 2 baso ng tubig kasi gusto nila maraming sabaw. Ayan, okay na. Ilagay na natin ngayon ang dahon ng ampalaya. Ewan ko kung bakit gusto pa nilang palagyan ng dahon ng sili. Eh, okay naman na itong dahon ng ampalaya, diba? Sabi nila, ilagay ko pa daw itong, yan, dahon ng sili. Ano kayang lasa naman neto at lalagyan pa nila ng dahon ng sili. Diba? Ito nga lang, okay na eh. O, diba? Okay na okay na yung ating mga palaka dyan. Ilagay na rin natin tong dahon ng sili. Bahala na silang magkarambola ng lasa dyan. Ayan, okay na. Luto na ngayon ang ating palaka. O, diba? Ayan, okay na. Thank you, thank you so much sa pagsama ninyo sa akin, sa aking pagluluto dito sa aking kusina. It's me again, Juliet JRS Ramos. Mwah! Thank you so much everyone. Ayan, at kami ay kakain na.